Alpaca sa New Zealand kinilala bilang pinakamatanda sa buong mundo sa edad nitong 27. Nakatanggap ng pagkilala ang mga tagapag-alaga ng isang alpaca sa New Zealand dahil umabot ang kanilang alaga sa edad na 27 years old. Naniniwala ang mga tagapag-alaga ng alpaca na si Wainui na malaking factor sa mahabang buhay ng alaga ang pagkakaroon nito ng maginhawa at malayang pamumuhay. Hawak ni Wainui ang Guinness World Record title na Oldest Living Alpaca in Captivity. Ayon kay Vicky Cordier, amo ni Wainui, ipinanganak ang kanyang alpaca noong January 2, 1998 at nagsimula noon ay malaya itong nakakakain ng kanyang almusal hanggat gustuhin nito at ito ay may sariling pasyalan at masisilungan pag maaraw. Dagdag pa ni Vicky, dahil sa katandaan ng naturang alpaca ay naging limitado na ang kanyang paningin at pag-ehersisyo. Samantala, ayon sa London Zoo website, ang kadalasan na lifespan ng isang alpaca ay nasa 15 hanggang 20 years lamang. Hi! Ito po si DJ Claire ng Radyo Natin Nationwide.